Ako si Lakay at meron akong kwento. Bumiyahe ako ng madaling araw papuntang Mangaldan, Pangasinan. Oo, madaling araw, alauna. Pagdating ko nga ng Mangaldan ay nandun na yung Gulf Cadets. At nadatnan ko nga silang katulad ng dati, hype na hype. Diba? Hyper, kita mo naman pagdating ko pa lang. Yan nga pala si Mang Tongs, si Mang Elmo, si Mang Mike.
Ano po yun? Lisensya po, lisensya.
Yan, apir, yan. Yan si Mang Mike.
Lisensya.
Tapos ito si Mang Onel.
May, may dala kang two-piece.
Yan.
Meron.
<laughs> Siyempre, hindi dyan mawawala si Loki.
Eh, sir.
Yon, yung nakaitim na yon, si Loki yon.
Gagawin mo, nandiyan si Roxanne sa loob. Ano, gagawin mo magtutupis ka.
Langya kayo.
Basta buhay
Seryoso, gusto nyo pa akong pagtupisin?
Eh, kasi boss, no?
<laughs> Ito nga pala yung auto na bagong bili ko. Siyempre, joke lang. Libre lang mangarap. Anyway, kaya naman talaga ako pumunta dito dahil opening ito at ito yung kauna-unahang gasoline station ng Gulf dito sa Mangaldan, Pangasinan. Habang busy pa ang lahat at naghihintay ng tamang oras para sa gagawing motorcade, syempre sinamantala ko na rin ang pagkakataon na makakuha ng magandang shots.
With that, mga kaibigan, nandyan po si Sir R R para mag-assist sa lahat ng mga makikijoin sa ating motorcade.
At ito na nga ang oras para umpisa ng motorcade.
Ready, ready na po ang lahat para
Lilibutin lang naman namin yung buong Mangaldan para ibalita na meron na tayong bagong bukas na gasoline station dito sa Mangaldan, Pangasinan.
Motorcade!
Ito ang first ever Gulf Fuel Station dito sa Mangaldan, Pangasinan.
Sir, sticker! Sticker, mas madikit yan kaysa sa jowa natin! Oh, yun! Sticker, mas madikit kaysa sa jowa!
At nakabalik na nga kami dito sa bagong bukas na gasolinahan. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang araw natin.
And finally, nakarating na kami ulit dito sa Gulf Station.
Tama, sila yung kanina nyo pa naririnig na tumutugtog. Sila ang El Grande Drummers. Siyempre, hindi mawawala ang Gulf Oil Products dito sa bagong bukas na gasolinahan. Ito lang naman yung langis na para sa lahat ng motor. Dahil bagong bukas nga itong Gulf Fuel Station, kailangan siyempre ipa-blessing.
five, four, three, two, one. Isang malakas na palakpakan natin, mga kaibigan.
Let us pray. Yes, Heavenly Father, God will bless us again. Continue to guide and protect the people and this business, and lead them always towards the right path until they will reach your heavenly home through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. May the Almighty God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mabuhay ang Gulf
Hanggang dyan nga lang ang morning activities. At heto na, pagdating ng hapon. Heto na! Heto na! Heto na! <coughs> And now, let's start the program and the celebration also.
Another is yung mga vloggers natin ng Gulf.
Just stay tuned and keep watching, guys.
Sobrang, ah, sobrang naging energetic ang motorcade natin kanina. Ah, because of them. Ako yung nag-drive sa kanila, sa likod sila eh.
And our U R C team, headed by Sir Mike and Sir Vic. Magandang hapon po. Yun. Our member of, of, of our vlog team. Magandang hapon po sa inyo lahat. And to our um, very supportive um, in the government agency.
Hey guys, so shout out sa lahat ng mga Gulf Army natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Peace out. Sheesh!
Ayan.
Got number one. Number one. Nasa mid ako, sorry.
And ayan, bottoms up. And of course, please remain standing for our lightning ceremony, ladies and gentlemen. Ayan, sa ating mga gentlemen on stage, maaari na po kayong bumaba. So sa ating uh, in charge of our lightning ceremony, ayan, magka-countdown ho tayo from ten to one, of course. Then after this, ayan, start na po natin ang ating uh, meal time or our early dinner. So ready! So ladies and gentlemen, our uh, Gulf uh, gasoline station located at Barangay Amansabina, Mangaldan, the lightning ceremony, our uh, highlights of this program. Kaya naman sabay niyo po ako mag-countdown and ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Open the lights! Isang malakas na palakpakan muli, may kasamang Leo One!
You look into my eyes and don't you know Kakain na naman kami! Walang katapusang kain! Kakain at lalamon! Kakain na naman! Here we go! So guys, dito na nga nagtatapos yung ginawang celebration ng opening ng Gulf Oil Fuel Station dito sa Mangaldan, Pangasinan.
Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Lakay. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.